Hello, good morning. Good morning, good morning mga madiskarting mommy. Maulan po dito sa aming lugar ngayon. So mga madiskarting mommy, may maibibigay po ako sa inyo ng konting tip para sa mga mommy na nasa bahay lamang. Alam niyo po kung ako sa inyo na nasa bahay lamang po, pwede kayong magluto ng meriendahan at ibebenta po sa inyong mga kapitbahay nang sa ganun po, meron din po kayong extra na kita. Kasi ako po, kahit paano po, ganyan po ginagawa ko para magkaroon po ako ng extra income kahit meron na po akong hanap buhay. Kung ako rin po sa inyo, maaga pa lang, gumising na kayo, gumawa po kayo ng almusal at iaalok nyo po sa inyong mga kapitbahay nang sa ganun, sa umaga pa lang po, magkaroon na po kayo ng benta. Sa tanghalian naman po, pwede kayo magluto ng mga ulam at kung ano pang pwede nyong naisip na ibebenta. At sa hapon naman po, total nagluto na kayo ng almusal, nagluto na kayo ng tanghalian, pwede na kayo kayo magluto ng meriendahan ng sa ganon, iaalok nyo ulit sa inyong mga kapitbahay para mula umaga, tanghali hanggang sa hapon, meron po kayong extra na kita nang sa ganon, makakatulong sa inyong asawa sa pag-iipon ng pera. Yun lamang po mga madiskarting mommy habang umuulan po. Bye!